Hello sa mga ka-Shih Tzu natin. Um, ito, share ko lang pala. Ito yung bagong female dam namin. So, ang pangalan niya si Panex. Ang gagawin natin, pupunta tayo sa P C C I. Ita-transfer natin siya sa kennel natin. Ngayon, um, may mga nagpasabay na rin na nagpapaayos ng P C C I ng mga tuta nila. So, isasabay natin. So, kailangan nating agahan kasi alas nuwebe yung bukas ng P C C I. So tara, punta tayo ng P C C I. Ito, um, nasa East Avenue kami. Yan, yung sa kaliwa, East Avenue yan. So, inagahan natin ang alis, mga alas otso tayo umalis. Kasi alas nuwebe yung bukas ng P C C I. At yung P C C I, doon sa mga hindi nakakaalam, wala na po pala doon sa Marikina. Nasa Cubao na yung P C C I natin. So, marami sa mga taga Marikina o pumunta ng Marikina, uh, nagkamali sila.
Oh, tingin ka dito.
So, another pamasahe sila pumunta ng Cubao.
Tingin ka dito.
Para hindi kayo magkamali, yan, ito na. Yan yung P C C I sa Cubao.
Tingin ka.
Diyan sa taas, makikita nyo may nakalagay dyan na P C C I. Kasi kung bago kayo, medyo maliligaw-ligaw pa kayo. Yan. Makikita nyo sa taas. Ayan. Tara, pasok tayo sa loob. Pwede kayo pumarada dito sa labas. Oh, mali pala. Dito yung daan sa kabila. Ang gagawin ninyo lang dyan ay hindi nyo kailangan mag-iwan ng I D.
<laughs> Ayan, sumautot pa si Kuya.
Mag Maglalagin lang kayo dyan kung anong oras kayo dumating.
Sulat mo na rin ako.
Mga nine thirteen ata ng umaga yan.
Okay na.
After nyo sumulat dyan, pwede na kayo umakyat sa taas, pipirmahan nyo na para mamaya paglabas ninyo, eh diretso na kayo. Tara! Para hindi kayo maligaw, madali lang. Yan. Um, second floor lang yung ano, yung P C C I. Pag-akyat nyo, yan, may, meron ng C R dyan para kung medyo mahaba ang pila, naiihi kayo o na e-evac, yan, meron silang C R dyan. Tapos pag akyat nyo, may makikita naman kayong this way para hindi kayo maligaw. Yan, this way. Susundan nyo lang. Tapos unang pinto, kanan, wala namang pinto sa kaliwa. Yan, papasok kayo dyan. Ang maganda dyan, maaga tayo nakarating. So parang pangalawa tayo o pangatlo tayo doon sa mga, o parang pangalawa tayo eh. So ang maganda dito, Wala pang tao, maa-assist tayo kaagad kasi marami yung mga papel na ayusin natin. So tara, paayos natin yung ano, yung mga papel natin. So kino-compute yung ano natin dyan kung yung mga babayaran natin. So may napansin ako dito eh. Titignan ko kung Shih Tzu ito or Lhasa Apso. Kasi hindi siya pango eh. So gusto kong magkaroon ng ganyan sa bahay. So wala man tao. Yan. So na-assist naman kami kaagad dyan. Tapos meron ako napansin dito eh. Hindi ko, tingin ko umabot pa ng forty-five years old itong aso na ito. O mali lang yung pagkaintindi ko. So tiningnan-tingnan ko to, inikot-ikot ko itong loob ng opisina nila. Maliit lang yung opisina nila. Yan. Yung mga trophy. Wala pang tao. Yan. Diyan pwede kayo magsulat dyan. Ito yung pinto nila. Yan. So medyo inabot kami ng mga isang oras na dito. Yan, isang oras na, marami nang pumunta. Yan. Medyo naiinip na nga ako eh. Medyo nagugutom na rin kasi hindi kami nag-almusal. Ngayon habang nag-aantay, dito sa kabilang side may napansin ako ditong mga painting ng aso. So parang itong painting parang magulo, pero kung titingnan mo yung painting parang may sinasabi, parang malungkot yung aso. Diba? Parang naghahanap ng, hinahanap niya yung owner niya. Um, binubuksan nila tong T V. Kaso ngayon medyo umaga pa ata kaya hindi nakabukas. So hindi naman kayo maiinip dito kasi pwede. Ito may nakita akong picture. Picture ba to? Ay hindi. Painting din ng Shih Tzu. So iniisip ko pwede rin ako maglagay ng ganyan sa bahay. Sa tabi ng computer ko. Yan. At saka <clears throat> pag nainip pala kayo dito, kasi malamig dito sa loob eh. Pwede kayo magkape. Libre yung kape dyan. Merong cup. Yan, kukuha na lang kayo. Merong hot at saka cold water dyan. So meron silang coffee mate, kape at saka asukal. So self-service na lang dyan. Timpla na lang kayo dyan. Tapos habang nag-aantay, upo lang kayo dyan. Bahala kayo kung gusto nyong ilang ulit na kape. Ngayon, kung kapag ka medyo na late po kayo ng dating sa P C C I, ito naman yung gagawin ninyo. Yan. Kailangan nyo po kumuha ng number pag pumasok kayo dyan.
Tapos yung mga magta-transact na hindi sila yung, uh, owner, kailangan po ng authorization letter galing sa owner. O pwede naman nila i-email na lang yan eh. Kung hindi sila nakagawa, mag-email na lang po sila dun sa P C C I. At pag na-receive nila, okay, pwede nyo na yan ituloy yung transaction ninyo. Yung iba dito, kinausap namin, taga ano sila, taga Balintawak. Yung iba, taga Malolos, Bulacan. So, patapos na kami dito. Yan, naantay na lang namin yung, yung resibo. So, ito na. Natapos na lahat ng mga papers namin. Umabot na mga twenty thousand mahigit. Puti nagkasya yung dala natin pera. So, tara. So, madali lang. Basta agahan ninyo. Inabot kami dito ng mga nine, ten, eleven, mga magtatatlong oras. O dalawa, dalawang oras at saka kalahati. Kaya kung siguro kung tanghali na kami pumunta, baka mas tatagalan pa kami. So, ayun, natapos yung araw natin. Balik na, balik na tayo sa ano, sa bahay. Medyo gutom na kasi hindi talaga kami nag-aalmusal sa umaga eh. So, magpapaalam lang tayo dito kay Kuya Guard. So, hello Kuya, kamusta?
Bye!
Thank you po. Okay, sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin, ganun lang po ang pagpunta sa P C C I Cubao. Yan. May picture-picture muna tayo doon. Remembrance.